Sa kabila ng tagumpay, Carlos Yulo at ina nito may hidwaan nga ba? Hello guys, ito ay isang mainit-init pa na balita na kung saan sa kabila nga daw ng tagumpay na kinamit nitong si uh, Caloy Yulo ay meron pala silang hidwaan nitong kanyang nanay na si Angelica Yulo. Todo nga guys ang pasalamat sa Diyos ng girlfriend ng gold medalist na si Carlos Yulo sa tinamo nitong tagumpay sa men's floor experience event ng Artistic Gymnastic Competition sa twenty twenty-four Paris Olympic. Ibinahagi ni Chloe Angele San Jose sa SOCMED ang isang video na proud moment nila ni Caloy. We did it in God's name, ani San Jose sa caption. Wala naman natanggap na pagbati sa SOCMED mula sa pamilya ang gymnast na umano'y nakatampuhan niya noong nakaraang taon. Kaugnay nga nito, ngayong araw ng linggo ay naglutangan ang mga public post ng ina at mga kapatid ni Caloy na tila mga patama nga sa huli. Isa na nga rito guys yung ginawang pagdiriwang ni Angelica Yulo, ito nga ang ina ni Caloy, sa panalo ng Japan sa Men's All-Around Finals kung saan halos nangulelat nga ang anak. Japan pa din talaga, lakas, ani Ginang Yulo sa Facebook post ilang araw na nga ang nakalipas. Noong Hunyo ay nagbahagi ng appreciation post si Angelica para sa kanyang mga anak, pero napansin ng ilang netizen na hindi niya nabanggit nga dito si Caloy. Expect the unexpected, sabi nga nila, ha ha ha. Thank you sa tatlo kong anak, Joriel, Eldrew at Eliza. Sila yung constant na nangangamusta sa akin at sila din yung palaging nag-comfort sa akin. Mahal ko kayong tatlo, aniya. Sabi ng mga nag-comment, kulang ata Tita Angie. Sakto lang yan, sabi naman ni Ginang Yulo. Isali mo yung isa, hirit pa ng isang commenter. Dahu, mataray na tugon ng ginang. Pala desisyon kayo, di ko matag kasi black ko na nga. Maging ang kapatid ni Caloy na si Jorel, Jorel Gel Yulo ay may mga patama laban sa kanyang kapatid bago ang Olympics. Grabe yon, ani Jorel Gel sa nasabing panalo ng Japan laban kay Caloy. Hindi naman malinaw kung ano ang ugat ng hidwaan nga ng magkapamilya. Hindi man nga proud ang kanyang ina sa kanya at ang kanyang mga kapatid, pero ang kanyang ama ay proud na proud nga sa kanya. Lubos nga guys ang kasiyahan ni Mark Andrew Yulo sa napagwagi ang gintong medalya ng anak na si Carlos sa men's floor exercise event ng Artistic Gymnastic Competition sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa isang panayam, sinabi ni Mark na matagal nang pinapuntirya ni Caloy ang Olympic gold medal nga.
Masaya ako kasi matagal na panahon na ni Kaloy na nire-ready simula noong twenty twenty Japan Olympics. Four years niyang tiniis yan, talagang pinagpagura ng bata, sabi nga niya. Deserve niya yan, dugo at pawis yung pinaghirapan ni Kaloy dyan. Talagang gustong gusto niya na makuha yan, aniya pa. Lumutang din ang mga lumang post at pagsuporta ng kanyang ama sa ginanap na Paris Olympic. Nine days to go, maraming salamat to Smart Sports at M V P Sports Foundation Incorporation Family. Go for gold, caption ni Mark sa isang Facebook post. Mark Andrew Yulo, let's go pa, sabi naman ni Kaloy.
Anyway guys, a reminder to all parents out there. Never tell your children, ako ang nagpaaral sa'yo, ako ang bumuhay sa'yo, sana pinabayaan na lang kita, wala kayong utang na loob, kapal na mukha mo, at di ka magiging ganyan kundi dahil sa akin. Unang-una guys, hindi sa atin hiniling ng ating anak na ipanganak natin sila. Eto nga guys no, simula sa kanyang pagsilang hanggang sa kanyang paglaki ay responsibilidad mo siya. At uh, huwag na huwag natin gawing investment ang mga anak natin. And uh, sorry to say this guys, hindi nagiging magulang ang isang tao dahil niluwal ka niya. Parenthood is a big responsibility nga. A lifetime commitment at hindi ito anak lang kita kind of thing. How you raise your kids should reflect how you value your life and dignity after all. Anyway guys, for me, I honestly get the point nga. But now is not the right time, no? Kahit ako siguro magsasalita kung may kwentong nilustay ko pera ng anak ko when I have the proof na para sa future lang naman ng anak ko yon, like the insurance and the training. Sana nga guys, hinayaan na lang muna ni mother na mag-celebrate at enjoy nga ni Kaloy yung uh, moment niya as a gold medalist. For me guys, ang lesson dyan is, uh, kapag walang bilib sa'yo yung toxic mong kapamilya, huwag mo ngang patulan. Ikaw na ang umiwas sa family drama, no? It will, it will only slow you down. Ibuhos mo lahat ng energy mo para magtagumpay ka nga sa buhay. That's the best revenge. And uh, magugulat ka na nga lang na successful ka na, pero sila ay nasa baba pa rin, nag-aaway-away nga. Kailangan yung umiwas para sa mga kadramahan sa buhay dahil yan ay balakid sa ating tagumpay. Malas nga yan sa buhay.
Ah, basta. Once again, congratulations Kaloy. Ang issue ng personal life mo ay inyo na yan. Sana ay wag na lumaki at magkaayos nga kayo. At sana nga wag nang gatungan both side. Focus tayo sa karangalan na naibahagi ni Carlos Yulo sa Pilipinas. So that's it guys. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly hit the notification bell, like and share. Maraming maraming salamat. Ingat po ang lahat and God bless.